Magandang umaga naman po, ma'am. Ang concern ko lang po, ma'am, is hindi po kami pinayagang mag-exam dahil po wala kaming booster.
Opo.
Oh, wala po talaga silang binigay na option sa amin. Humihingi po kami ng pakiusap. Kulang na lang po lumuhod ako, ma'am. Sabi ko, "Ma- sir, baka pwedeng to follow, sir, kasi talagang hindi po ako aware kasi nag-exam din po ako last November na okay naman po yung vac- vaccine card, yung okay naman po ngayon na kailangan na daw po yung booster, pero naging effective lang po ito nung April three lang po.
Opo. Mm. April three lang po. Ah, so
Oh, which is hindi na namin yun napansin, ma'am.
mm. So prior to that, ma'am, anong yung mga unang mga announcement po, ma'am, hindi po ni-require yung booster?
Ah, hindi po, ma'am, kasi nakapag-exam po kami na walang booster, ma'am.
Mm. So April three, April three lang po ah ah, na-require na may booster. Tsaka ano po, ma'am, ah, paano po nila disseminate itong information na ito, ma'am?
Ngayon lang po, ma'am, nung pumasok na kami, ma'am, sinabi nila, ma'am, na kailangan po may vaccine card, Xerox, tapos may booster. Yung walang booster po, hindi po maka-exam. I'm sorry, be professional. If you want to be one of the professional, you have to.
Opo, ma'am. Ah, matanong ko lang po, ma'am, ah, kailan po nag-post yung P R C sa kanilang page regarding that ah, announcement po?
Uh, makikita naman po yan, ma'am, sa, ano, sa page ng P R C, ma'am. Makikita naman po yan, ma'am. Hindi ko masabi ngayon, ma'am, kasi baka magkamali ako. Pero anyone na kasama ko dito ay pwede po makita na kahit sa buong mundo, ma'am, na marami kaming hindi naka-exam ngayon, ma'am, dahil sa booster.
Opo, ma'am. Tsaka ano, ma'am, ah, unfor- that's very unfortunate, ma'am, kasi ah, naka-prepare na po ang lahat. Then ah, sa isang ano lang po, sa isang requirement lang po, hindi napurnada po yung inyong pag-exam. And ah, how about naman po sa kanilang ano po, ah, 'di ba pinakiusapan niyo po sila? Ano pong respond nila sa inyo?
Kung mag magpilit pa daw po kami, hindi daw po pwede daanin sa iyak. Sa kahit na ano, kailangan po act like a professional kasi yun po ang rules. And we have to follow the rules.
Mm.
Pag magpipilit po, i ikukunin po kami ng pulis palabas.
Mm. So, ilan po kayo ang hindi pinayagang mag-exam ngayon, ma'am?
Um, narinig ko po doon sa loob, mismo doon sa nakausap ko po na ano, na watcher, si sir, hindi ko po alam ang pangalan niya, na nasa thirty daw, thirty plus daw ang pinauwi niya, ma'am.
Mm. So, yung thirty plus na po yun, ah, hindi pa sigurado kung nasa malapit-lapit lang po na area dito. So, baka nasa ibang ano rin po sila ng ah, Soccsksargen, nasa malayo po.
Oh, yes, ma'am. Kagaya ko, ma'am, galing pa po ako ng D O S, ma'am. Fasting ako today.
Iniwan ko po yung limang anak ko. Meron pa akong maliit. Just to, just, umabot lang ako dito, ma'am. Pero, ito ko ngayon, ma'am, umiiyak.
Mm-mm. So, ano po yung gusto niyo mong mangyari ngayon, ma'am?
Wala na akong magawa, ma'am. Kasi pag magpumilit pa ako, ma'am, baka ano na nila ako ng pulis. Uuwi na po ako sa amin. Ah, siguro, ma'am, pupunta muna ako ng P R C. Kasi pagkakataon ko na po ito, ma'am, i-clarify ko anong mangyayari sa akin. Kasi ang sabi nila daw, malilibre na daw by November yung hindi nakapag-exam ngayon. Pero bago ako umuwi, gusto ko pumunta ng P R C kasi malapit lang naman din. Gusto ko lang pong i-clarify.
Opo. Ah, panawagan niyo po, ma'am, sa P R C kung ano, kung sakali po, anong po gusto niyo sabihin sa kanila?
Masakit po, masakit na hindi po kami maka-exam ngayon. Durog na durog po yung puso ko.
Mm-mm.
Masakit, masakit po. Uuwi pong luhaan.
Pero kung bibigyan po kayo ng pagkakataon na bigyan kayo ng konsiderasyon, ano pong gusto niyo sabihin sa kanila?
Salamat po dahil tao din pala sila na may puso, may konsiderasyon.
Sige po, maraming salamat.